Janine Gutierrez inaming ayaw nang tumanggap ng kontrabida role dahil masakit umano sa ulo. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Inamin ni Janine Gutierrez na pahinga muna siya sa pagganap muli ng kontrabida role sa teleserye man o pelikula. Ayon sa dalaga, masakit umano sa ulo dahil umaakyat ang galit sa kanyang ulo. Si Janine ay gumaganap na kontrabida sa Lavender Fields bilang si Iris Buenavides de Vera, kung saan first time itong gumanap sa kontrabida role. Ngunit ayon kay Janine, grateful siya nang kunin siyang kontrabida sa nasabing teleserye dahil marami umano ang nagkagusto sa kanyang role. Ayon kay Janine, sobra niyang na-appreciate kapag may nagsasabi sa kanya na kaya niyang maging kontrabida dahil noong una umano ay pinagagalitan pa siya. Bilib na bilib daw siya sa mga kontrabida, lalo na kay Dimples Romana, kung saan nag-message pa siya dito sa Instagram para lang humingi ng advice kung paano ang gagawing atake sa isang eksena. Pero tigil daw muna siya sa kontrabida at siguro daw ay aabot muna na ilang taon bago siya tumanggap ulit ng kontrabida roles. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.